Oh so guys, may lapis. Woo! Oh, hoy, lapis. <laughs> lapis, lapis boy, lapis. Ay, lapis. Hoy, hoy, talakitok. Woo! Talakitok. Hoy, merong malaki dito, guys. Kaya to. oh, oh hoy. Marami sana, kaya lang marami pang dumi guys. Oh, hoy, lapis ulit, lapis. Laking lapis oh. Oh, hoy. <laughs> Ay, <Ayan>, oh. <laughs> oh my god. Lapis. Lapis. Ayan guys, dalawa na, dalawang lapis na malaki pwede na rin kahit marumi bawi ohoy, oh, paskar buhay oh. <laughs> pa ahoy yami <laughs> may pangsigang may pangsigang mamaya <laughs> Hala, puro lapis. Ayan, ay. Marami sana, kung hindi ma, ano, marumi. Ayan. Ay, may lumot pa rin, guys. Uy, may crabs, oh. May crabs, guys, oh. Ayan. Ayan. Ito crabs oh. May crabs. Ay, may crabs. Ayan guys, lapis ang huli. May dalawang malaki. Pwede na rin yan, not bad. Oy, oy, oy. Oy, oy, bakuko. Ay, bakuko. Ayan oh. Bakuko. Bakuko tsaka crabs. Ayan guys. Oh. Oh, oh, oh. Basak. Sana yung aking cellphone. Ayan. Ayan. Dito sila sa gitna guys. Ayan oh. Talakitok. Tanggalin ko na. Ayan oh. Buhay pa. Tanggalin ko na guys. Sa tabi na lang ako magtanggal. Yan na guys oh. Dalawang lapis na malaki ayan no! oh. Ah. Oh, ako Ah, Ilan? Dalawa.